Uh, isang karangalan pa rin that time na siyempre he was still the former presidential spokesperson.
Hindi na-offend o nakaramdam ng pambabastos ang singer-songwriter na si Ronnie Liang sa topless joke sa kanya ni Harry Roque. Makikitang magkasama si Ronnie at ang dating presidential spokesperson Harry Roque na nasa bangka habang binabaybay ang karagatan. Sa kumalat na video, maririnig si Roque na nagdialog ng, "Mamaya tingnan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang. Ako magtatopless ako." Natawa lang ang singer sa sinabi ni Roque.
So maya-maya tignan natin kung mapapatopless natin si Ronnie Liang. <laughs> Okay. Ako magtatopless ako. <laughs> See you later!
Kwento ni Ronnie, as far as I remember, July twenty twenty-two yung video na napapanood nyo sa social media na kumakalat kung saan kasama ko ang former presidential spokesperson Attorney Harry Roque. At mapapansin nyo naman sa video na in-interview niya ako, kinuha niya akong guest sa kanyang vlog, pero to be clear, wala tayong kaugnayan sa butihing presidential spokesperson. It just happened na nandun po ako bilang isang reservist ng Philippine Army para tumulong sa pag-distribute ng relief goods. At the same time, nakatanggap po tayo ng invitation mula sa local government ng Dinagat Islands Governor Nilo Demerey Junior, ani Ronnie. Tanda pa ni Ronnie sa naging usapan nila ni Roque, tinawag ako, "Ronnie, pwede ka bang ma-invite," parang ganun. Tayo naman ay accommodating, mabait naman si Attorney Harry Roque, accommodating, kaya kahit na halimbawa, ngayon pa lang nagkita-kita, ganun na siya talaga magsalita. Hindi lang po sa akin, sa lahat ng tao kasi siya ay ma-P R din naman dahil spokesperson nga, aniya pa. Kasunod nga nito, marami ang nag-akalang alaga ni Roque si Ronnie. Actually, nung una natawa ako nang pinanood ko, kasi actually, hindi ko napanood yung buong vlog, noon ko na lang talaga napanood nung nag-viral na, ito pala, may ganito pala. Nakalimutan ko na nga na pinagtatopless pala niya ako eh, natawa ako and at the same time syempre nalungkot dahil nahaluan ng ibang konsepto. Nakita nyo naman, kinrop siya, may mga tao pa kasi actually kasama, may babae pa nga sa right side, at may mga tao sa likod ng kamera. Ang logic or common sense, kung may mali siya hindi niya sasabihin yun in front of the camera, sasabihin niya, ibubulong niya, pwede ka bang, pero hindi, it's just parang for entertainment purposes, the way I understand ha, nung napanood ko yung video, aniya pa. Sabi pa ng binata, wala ho kaming ugnayan, nandun lang ho talaga ko para mag-serve.
Para mag-volunteer para kantahan yung mga nabagyo, at the same time tumulong mag-distribute ng mga relief goods doon dahil nasalanta talaga ang Dinagat Islands, dugtong niya. Nalungkot lang ako dahil parang may goal yung nag-edit, to attack someone, nadamay lang ako, kasi in-edit niya at saka ang haba ng video kung mapapanood niyo, yun lang ang kinat niya. Pero, I don't know kung ang purpose is comedy lang or mamonetize yung Facebook niya, magkaroon ng traction, pero iyon. Siyempre isang karangalan pa rin, that time, na siyempre he was still the former presidential spokesperson, in-invite ka to be a guest sa vlog, paliwanag pa niya. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!
Well, well uh, natawa ako kasi alam naman natin wala. No? Number two, sabi ko nga, nalungkot dahil uh, merong main goal yung nag-edit is to attack someone. Uh, nadamay lang ako kasi in-edit niya at saka ang haba ng video, kung mapapanood nyo, yun lang ang kinat niya. Yung ano. Pero I don't know kung ang purpose ba baka comedy lang, para monetize ba yung Facebook niya, magkaroon ng traction, gano'n. Pero uh, yun. Tapos uh, kahit pa paano ho, siyempre, uh, isang karangalan pa rin, that time, na siyempre, he was still the former presidential spokesperson, na i-invite ka to be guest sa vlog niya. And the mileage.
Nung nag-blow out yung, ang yung issue, nag-reach out ka ba kay Attorney Harry or siya nag-reach out sa'yo?
Wala, walang reach out na nangyari. Uh, uh, I was expect, <laughs> ako to be honest, I was expecting na mauna sana siya. Magano kasi siya yung, kasi tahimik lang ako doon, di ako kumikibo eh. At sinabi ko lang eh, gabaha ang gwapa diri. Naasahan ko sana siya na baka mag, ano ng statement si sir, uh, kasi alam naman niya na wala. Tsaka in-invite lang niya ako mag-guest sa vlog. At hindi pa. So I was advised by my some people to give statement na hindi ko sige kasi sabi nga sa universal practice na silence means yes. So at least I'm saying no. Wala po, none. <laughs> Negative.